Makikigulo ko dito sa nagre-repair ng ano, ng
Kaya, kunin mo na yung bayad kay Tito.
washing machine.
Yung bayad niya, 20, magkano na?
Na ano daw, na sira daw yung dryer.
29 daw ah. Ay, barya doon.
Ito kay Arnold, pamangkin ko.
Ano to?
Kasi pare-repair din kami. Wala lang signal yung bata kung may pambayad o wala.
Ko alam kung paano ito. Yung bata, alam na, alam na, alam.
Yan yung home service technician. Ang trouble niya ay ano yan? Dryer.
Walang ilaw,
Dryer ya. Dryer no?
out, walang ilaw.
Oh, dryer.
Ano tayo?
Oh, sige, oh, sige, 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 anak.
Oh, ayos na. Dryer yan, dryer daw.
Chap na.
Yan ang kagandahan sa ano.
Yaman lang sa daralan, Lord.
Kaganda sa home service.
Overload yan, kung nakuhanan na yan.
Tibesang ganun na.
Ay, 7.5 lang ang ano capacity.
Ayun na.
Oh.
Eh, nag-aapo siya, naglalaba, nag-aapura. Gusto niya.
Apo.
Puno yan.
Mga ito, besang ganun na, lampas ka. Ha? Besang ganun na.
Eh, matena mo na yan niya, matena mo. Diyatan na, pilitan na, mabarilin niya. Hindi, ano, ganun na ba, maluhonan.
Ay, Eureka pa.
Ano yan, di ba't bahay?
Yan! Ikaw ka bukan! Ito, baka, ito, hindi mo magta na.
Ay, di, ala ka ngayon, washing machine ko, kanya wala man din. Tap, shop yawin.
Sharp yan eh.
Punamayakan yung washing machine ko kanay. Oh, yan. Ayun, may susunod pa. Ayan, oh.
Lala ko ta, eh, di mo yaw, eh,
Ba, yan, dapat na mo. Eh, ito, parang yan po.
Ah,
Yeah.
Labas na.
ayan dati.
Parang dapat na mo.
Yan pa rin dati yung kana.
Ito yung pinalitan.
Kaya po, ulit kabal. Alam kundi ya.
Eh, ganun din yun sa bahay eh.
Hmm?
Pinalitan niya rin eh. Eh hindi ko, ano.
Wag!
Ata-ata ito, pampa eh.
Pinanawa ko to, duha ka to sa gabi eh.
Iya ka.
Si Junel at iba eh. Doon na, nakakwere ko na. Isa mo lang, humi, nakakwere ko na.
Yan oh. Isa pa.
Pinanawa ko. Ay, doktor ko, tole mo lang, Junel din.
Data ba ito kasundo na para panawang.
Pinanawa ko, pinastig ko sa ulo na duha ko.
Kasi matagal na yun. May isang taon na yata na pumunta rito yung ano, yung technician. Tapos ngayon lang uli bumalik. Iba na ito, iba. Dryer.
Kaya paglakad. Ha? Ito. Wala na na pagkano
Yung dryer niya eh.
Go! Go! Go!
Dito ka, dito ka. Dito ka. Takot ka.
Tapos, ito pa yung susunod. Ito naman, dryer din. Oh, dryer din to?
Ha?
Dryer, washing?
Dryer.
Ah, dryer lang.
Dryer to.
Dryer lang pala ito. Yun eh, ganun yun sa bahay. Yan. Ito kung Eureka. Hindi ko alam kung Eureka yun sa bahay.
No, sabi mo kay Pinang niya, tawagin na ako dito pag ano.
Tanong ko, mother. Ma, pa-repair mo yung washing machine mo. Yan, yan man dyan eh, kay Arnold. Dryer. Ayan, lug eh. Yan yun na nilay ka. Dryer eh, parehas pe o kwatera, dryer. Dryer yo kwa na, yo daral na. Awan, awan. Wala pa raw si Laika. Walang pambayad. Siguro mga 1,000 yun eh. O 1,000 plus pag dryer. Hindi ko sigurado kung motor eh. Siyempre, check upin nyo kung capacitor o ano. Ito muna, dryer din to eh. Hindi ko pinerkilo yung motor. <clears throat> Kasi hindi naman kinuha nung nagre-repair dahil wala na ang reading eh sa multitester. Hindi naka-stock lang dyan. Eh, pa isang taon nga yan. Eh, ngayon, sumunod nga yan, nasira uli. Ngayon, pinakuha yung motor kung nariyan pa raw. Kinuha ko. Binuksan niya, talagang binaklas niya, nilabas niya yung winding. Yung winding, putol. Kaya sabi ng unang technician, eh palitan ng motor. Di pinalitan. Ang bayad yata mga nasa 1,200. Kasama na yung repair. Eh di kinuha ko yung motor. Yung na dati, una. Ngayon binuksan niya. Ang trouble naman, winding, putol talaga. So, ni-repair niya. Nung ma-repair, ibinalik uli dito sa dryer.
Ang bayad ko naman ngayon ay 500. Ay kung bibilhin daw yon mga nasa 800 yata, o 700 yata yung motor. Kaya ano na lang, dinugtong niya na lang yung winding. Puti nasa gawing labas, hindi pa sa gawing loob. Kaya ayan. May ano na uli yung aming dryer. May dryer na uli kami ngayon. Oh. Ayan. May dryer na kami uli ngayon. Kasi yung unang sumunod na trouble, patatlong trouble na ito eh. Yun naman padalawang trouble, yun namang switch ang pinalitan. Ay ako na nagpalit nun. Yung switch. Pero ito yung motor na. Siguro kung, pero hindi ko rin kabisado yung ano eh, yung, pero kung may tester siguro matesting ko yung motor. Kung putol o hindi. Wala naman akong multitester. Ayun, technician meron. Kaya nagkataon na pumunta rito sa compound namin yung technician. Bali yung na-repair niya rito eh, tatlong washing machine at saka tatlong electric fan. Pero yung pina-repair namin, importante itong washing machine. Silipin natin yung ano. Silipin ko yung labang doon sa baba. Habang nagkakape.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty.
Silipin natin. Yo, silipin ko yung palaisdaan dito. <laughs> Palaisdaan. Yung aming palaisdaan at saka yung aming Labang Beach. Oh, nilagyan na ng tali. Nilagyan na ng tali ni Manong Carling eh, oh. <laughs> Nilagyan na ng tali. <laughs> Ayos ah. Ayun oh. May ginawa siyang ano, yung balsa oh. Yun. Si Manong Carling, yun yung may-ari ng resort. Ayun oh. <laughs> Ayos yung <laughs> ginawa mong yan ah. Maganda yung ginawa mong yan ah. <coughs> Ayan o, nilagyan niya ng ano. Oo. <coughs> Yan yung ano niya. Tawag yung tali. Yung tali. <coughs> Kasi dapat malimit siya dyan eh. Ayan o. Lagyan niya ng alambre yan dito. Lagyan. Pero doon tali. Yun. Ewan ko nakikita ninyo. Ayun o. Yun. Taron. Yun na siya. Si Manong Carling. Yan yung may-ari nung ano, nung yung ginagawang resort. Siya ang may-ari niyan. Eh talagang istorbo yan kasi maraming siit, maraming basura. Kaya yung ginawa niyang balsang kawayan, hindi agad makapunta ron. Ayan o, ginawa niya. Oh. Yan o. Punta roon, doon sa may anong yun. Oh, kung makikita niyo yan o, yun o, yun. Oh. Sa umaga. Ewan ko dyan, hindi siguro dyan natulog kagabi. Ewan ko lang kung natulog dyan kagabi sa resort. Kasi nag-iisa lang naman siya. Pag yung kakain, pupunta ron sa ano, sa Sunrise Hotel. Yun namang Sunrise Hotel, yun is sa kapatid niya. Ang haba ng tali na ginawa niya. Ayun o, yung yellow na yan. Ayun, kung makikita niyo, yellow na yan. O, yan o. Oh. Taron. Ilang araw na ngayon, 80 na ngayon. Andito pa yung tubig. Nagsimula yan nung Ajis. Yan, baka mamaya pagka yung kasi paalis sila mother eh, magpapa-check up. Baka po makapunta ko dyan mamaya. Oh, yan. Sitwasyon namin dito. Baka mamaya makapunta dyan. Mamaya, pag-alis nila mother kasi si mother magpapa-check up eh. Papa-check up sa Divine Mercy yata o sa St. Paul.
Medyo mababa na ron. Siguro doon mga hanggang tuhod na lang doon. Pero itong lugar na ito kasi malalim to eh. Doon mga hanggang tuhod na lang. Walang pag-asang sumikat ang araw. Oh. Dilim. Ayan. Yan ang aming sitwasyon ngayon dito. Kaya ako hindi rin makagalaw. Kasi talagang ang libangan ko lang eh yun talagang ano, doon sa taniman. Kasi nga pagka every 30 minutes o 1 hour, pupunta ako rito sa bahay. At sisilipin ko si Mrs. Kasi nga yung sitwasyon ni Mrs. eh. Kaya hindi ako pwedeng mag full time na oras dun sa taniman. Pasilip-silip lang. Parang libangan na lang ba? Ayan o. Ay adjust nung pumasok yung tubig. Adjust. Ano na ngayon? 80 na ngayon. Di may ano na. 8 days na. Mahirap. Walang lalabasan yung tubig namin. Walang lalabasan yung tubig dito eh. Dito na lang. Mababaw na yung ano, ano na yung ano, bumaba na yung tubig sa Cagayan River. Pero yung naiwan dito sa lugar namin, ito nga yung taniman, tubig kasi mababang lugar. Okay, maya-maya na uli.